Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Ngunit kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now welcome po mga kapatid sa ating devotional Bible study, Day nineteen na po tayo. At yung ating teksto ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Ruth chapter one, verse sixteen to seventeen. Actually, chapter one to chapter four ang ating pag-uusapan ngayon. At uh, basahin lamang po natin yung sixteen and seventeen sa chapter one. Sumagot si Ruth, "Huwag po ninyong hilinging iwanan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumunta, doon ako pupunta. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang magiging aking Diyos. Kung saan kayo mamatay, doon ako mamamatay, at doon din ako malilibing. Parurusahan sana ako ni Yahweh ng pinakamabigat na parusa kung papayagan kong magkalayo tayo maliban na lamang kung paghiwalayin tayo ng kamatayan." Now, ang ating topic ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan, ang buhay natin bukas ay nakasalalay kung ano ang pipiliin nating maging buhay ngayon. Mayroon po tayong limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Ang una po, piliing mamuhay na makadiyos. Now, dadalhin ko po kayo sa story ng buhay ni Ruth. Si Ruth po mga kapatid ay taga Moab. Ang Moab ay kilala po bilang paganong bansa. Meaning, ito po yung kinalakhan at kaugalian, pamumuhay at buhay ni Ruth. Now, paano pinili ni Ruth ang makadiyos na pamumuhay? Dahil po ito mga kapatid sa mag-asawang si Elimelech at Naomi. Sila ay mga Israelita at naninirahan po sila sa Bethlehem. At dahil nga sa tagutom sa Israel, napilitan po silang manirahan sa bayan ng Moab pansamantala. Ayon po yan sa verse one and two. Now, si Elimelech at Naomi ay may dalawa pong anak. Ang pangalan ay si Malon at Kilion. At nakapangasawa din po sila ng Moabita. Sila po ay sina Orpa at Ruth. Now, ang dalawang Moabita ay naranasan nila po mga kapatid yung kulturang makadiyos. Dahil ang pamilya ni Elimelech at Naomi, kasama po yung dalawang anak ay namumuhay at lumaking makadiyos. Si Ruth ay mabait, magalang, may dignidad, mapagpakumbaba, natuturuan at marunong magpasakop sa asawa.
Kaya namuhay po si Ruth na kahit mahirap ay may uh, masayang bagong makadiyos na kultura. Niyakap ni Ruth ang kulturang Israel. Now mga kapatid, ikaw, kumusta ang kulturang nakapaligid sa iyo ngayon? Anong pamilya mayroon ka ngayon? Ikaw ba ay parang anak ni Elimelech at Naomi na inakay at dinala si Ruth sa kulturang makadiyos? Ikaw din ba si Ruth na pinili ang kulturang makadiyos at handang mag-adjust at magpasakop? Dahil pinili ni Ruth ang makadiyos na buhay, siya'y pinagpala ng Diyos. Gumanda ang future ni Ruth. So limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Una, piliing mamuhay na makadiyos. Pangalawa, piliing mamuhay na may takot sa Diyos. Now, pinili po mga kapatid ni Ruth ang mamuhay na may takot sa Diyos. At magandang simula ito para sa uh, kanyang bukas o future. Dahil kung pinili niya yung mamuhay sa paganong kultura na kanyang kinagisnan, ay maaaring sasama ang buhay niya. At maaaring laging mag-aaway yung mag-asawa. Kaya mga kapatid, kung nais nating maranasan ang favor ng ating Panginoon or buhay na kinalulugdan ng Panginoon, ngayon pa lang piliin mo na ang buhay na may takot sa Diyos. Dahil kinalulugdan ng Panginoon ang mga may takot sa Kanya. Ayon nga sa Awit treinta y tres, eighteen, nineteen, narito ang mata ng Panginoon ay nasa kanila na nangatatakot sa Kanya, sa kanila na nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob upang iligtas ang kanyang kaluluwa sa kamatayan at upang ingatan silang buhay sa kagutom. Now, limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Piliing mamuhay na may takot sa Diyos. Pangatlo, piliing mamuhay kasama ang taong pinagpapala ng Diyos. Now, tandaan po natin na balo na po si Naomi. Ibig sabihin, patay na ang kanyang asawa at mga anak. Ang naiwan po ay ang kanyang dalawang manugang. Nagpasya po si Naomi na umuwi na sa kanyang bayan dahil nabalitaan niyang pinagkalooban ng Diyos doon ng masaganang ani. At nang maglakbay na sila, nakapagpasya si Naomi na pauwiin na sa kanilang magulang ang kanyang mga manugang. Mababasa natin sa verse three to eight. Kaya si Orpa, mga kapatid, ay nagdesisyon. Nagdesisyon na talaga na umuwi na. Subalit si Ruth ay nagpasyang sumama at nanatili sa piling ng kanyang biyanan. Basahin natin ang verse fourteen to seventeen sa chapter one ng Ruth.
Pagkasabi nito'y lalo silang nag-iyakan. At hinagkan ni Orpa ang kanyang biyanan at nagpaalam na. Ngunit nagpaiwan si Ruth. Sinabi ni Naomi kay Ruth, "Ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin." Sumagot si Ruth, "Huwag po ninyong hilinging iwanan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumunta, doon ako pupunta. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang magiging aking Diyos. Verse seventeen. Kung saan kayo mamatay, doon ako mamamatay. At doon din ako malilibing. Parurusahan sana ako ni Yahweh ng pinakamabigat na parusa kung papayagan kong magkalayo tayo, maliban na lamang kung paghiwalayin tayo ng kamatayan. Maaring alam po ni Ruth na wala siyang mapapala o magiging magandang buhay at pamumuhay kung umuwi siya sa kanyang lugar. Kaya pinili niya ang manatili at sumama sa kanyang biyanan habang buhay. Sapagkat ang kanyang biyanan, mga kapatid, ay pinagpala ng Diyos at may mamanahin din si Ruth na lupain. Kaya mga kapatid, magandang piliin mong manatili o pakisamahan ang mga taong pinagpala ng Diyos. Dahil marami kang matutunan sa Kanya at mararanasan mo rin kung paano ka pagpalain ng Diyos. Kung ngayon pa lang, barkadista ka na, walang, wala kang pangarap, walang plano, tamad. Pag ganito, ito na po ang magiging bukas mo. Baka nga, mas malala pa. So, limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Pangatlo, piliing mamuhay kasama ang taong pinagpala ng Diyos. At pang-apat, piliing mamuhay bilang mapagmahal at mapag-alaga. Si Ruth, mga kapatid, ay pinili niya yung mapagmahal at mapag-alaga. Maaring ito talaga yung attitude ni Ruth. Kaya ang pagiging mapagmahal at mapag-alaga ay naging investment niya para sa magiging future niya. At makikita natin na ang mga nakapaligid sa kanya ay napakabait din sa kanya, mga kapatid. Kaya nang dumating sila sa Bethlehem, ay simula na yung anihan ng sibada. Ibig sabihin ng sibada yung barley harvest. Si Ruth naman ay namumulot lang ng mga tira-tira. Mabait naman sa kanya yung mga manggagawa at nang makita siya ni Boaz na kamag-anak ng kanyang asawa na siyang may-ari ng mga aanihin, ay pinakitaan din siya ng kabaitan. Basahin natin ang verse fourteen and sixteen sa Ruth chapter two. Nang dumating ang oras ng pagkain, tinawag ni Boaz si Ruth. "Halika rito, kumuha ka ng tinapay at isawsaw mo sa sarsa." Kaya't umupo na siyang kasama ng mga manggagawa at binigyan siya ni Boaz ng inihaw na sibada. Kumain naman si Ruth hanggang sa mabusog. May natira pa sa pagkaing ibinigay sa kanya. Nang ipagpatuloy niya ang pamumulot, Pinagbilinan ni Boaz ang mga manggagawa, hayaan ninyo siyang mamulot kahit sa tabi ng mga binigkis na uhay. Huwag ninyo siyang babawalan. Maglaglag kayo ng mga uhay mula sa binigkis para may mapulot siya. Now, bakit ko nasabing mapagmahal si Ruth at mapag-alaga? Alam niyo mga kapatid, dahil nakita nga natin sa story niya na siya ay responsible, masipag, matulungin, nagtatrabaho siya para may makain sila at maalagaan ang kanyang biyanan. Basahin natin sa verse seventeen and nineteen sa chapter two. Si Ruth ay namulot hanggang gabi. At pagkatapos ay giniik niya ang kanyang napulot. Halos limang salop na sibada ang nakuha niya. Umuwi si Ruth at ipinakita sa kanyang biyanan ang naipong sibada at ibinigay pa niya sa matanda ang lumabis niyang pagkain. Verse nineteen. Nagtanong si Naomi, saang bukid ka ba namumulot ngayon? Pagpalain nawa ng Diyos ang taong nagmamagandang loob sa iyo. At ikwinento ni Ruth ang nangyari sa kanya sa bukid ni Boaz. Now mga kapatid, tularan po natin ang buhay ni Ruth na mapagmahal at mapag-alaga, masipag at responsable. Kahit hindi tunay niyang ina, pero inalagaan niya ang kanyang biyanan ayon na rin sa kanyang pangako na sasamahan niya hanggang kamatayan. Kaya mga kapatid, kumusta ang pamilya mo? Ang mga magulang mo? Mahal ba natin sila? Natutulungan ba natin sila? Naipadama mo ba ang pagmamahal kahit mahirap ang buhay? Kumusta ang relasyon ninyo sa inyong mga biyanan? At kayo namang mga biyanan, kumusta ang relasyon ninyo sa inyong mga manugang? Tularan natin ang buhay ni Naomi at Ruth. Now, limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Piliing mamuhay bilang mapagmahal at mapag-alaga. Panglima, piliing mamuhay sa plano ng Diyos sa usaping pag-ibig. Now, dahil balo na po si Ruth, in-encourage siya ng kanyang biyanan na mag-asawang muli. Basahin po natin sa Ruth chapter three, verses one to five. Isang araw ay kinausap ni Naomi si Ruth. Sabi niya, anak, kailangang ihanap kita ng magiging asawa upang magkaroon ka ng sariling tahanan. Natatandaan mong sinabi ko sa iyo noon na kamag-anak natin si Boaz? Ang mga manggagawa niya ang mga kasama mo sa bukid. Ngayon, makinig kang mabuti. Magpapagiik siya ng sibada mamayang gabi. Kaya't maligo ka, magpabango ka, at isuot mo ang pinakamaganda mong damit. Pagkatapos pumunta ka sa giikan. Ngunit huwag mong ipaalam na naroon ka hanggang sa makainom si Boaz. Verse four.
Tingnan mo kung saan siya matutulog. Lumapit ka, iangat mo ang takip ng kanyang paa at mahiga ka sa may paanan niya. Sasabihin niya sa iyo ang nararapat mong gawin. Verse five, sumagot si Ruth, gagawin ko pong lahat ang inyong sinabi. Kaya mga kapatid, basahin nyo na lamang po yung story sa Ruth chapter four. Nandyan po ang buong istorya niyan. Now, sa madaling salita ay napangasawa nga ni Ruth si Boaz, nakamag-anak ng dating asawa ni Ruth. At ito ang kaugalian sa panahon nila. Binili ni Boaz kay Naomi ang properties ni Elimelech, pati yung properties ng mga anak. At sa kasunduang aasawahin niya si Ruth. Basahin natin ang Ruth chapter four verse nine to ten. Matapos tanggapin iyon, sinabi ni Boaz sa matatandang pinuno at sa ibang naroroon, kayo ang saksi ko na binili ko kay Naomi ang lahat ng nasa pangalan ni Elimelech at ni Kilion at Malon. Kasama sa bilihang ito ay maging asawa ko si Ruth, ang Moabitang biyuda ni Malon, upang manatili sa angkan ng namatay ang mga ari-arian. Sa pamamagitan nito ay mananatiling buhay ang kanyang pangalan sa hanay ng kanyang kamag-anakan at sa kanyang bayan. Inuulit ko, saksi kayo sa bagay na ito. Now, mapapansin po natin na nakita ng Diyos kung ano ang pinili ni Ruth na buhay. Mula sa prosesong buhay hanggang sa inihanda ng Panginoon ang kanyang kinabukasan. At siya ay pinagpala ng Panginoon at ibinigay siya sa piling ni Boaz na napakabait at mayaman. At alam nyo bang sa angkan ni Ruth at ni Boaz nanggaling si David? Apo or kaapo-apuhan nila si Haring David. Mababasa natin yan sa Ruth chapter four, thirteen to seventeen. Now para po mga kapatid sa aking iiwanang conclusion, sa lahat ng ating pagpapasya at piliing buhay, ngayon pa lang, masisilip mo na ang iyong magiging bukas. Ngunit tandaan natin na anumang pagpapasya natin ngayon, huwag nating kalimutang isama ang Diyos. Dahil kapag kasama ang Diyos, siya ang magpoproseso nito para sa magandang buhay balang araw. Tulad ni Ruth, nakita ng Diyos ang pagtitiwala ni Ruth at ang kanyang napakagandang attitude at pagmamahal. Now, para po sa ating review, ang buhay natin bukas ay nakasalalay kung ano ang pipiliin nating maging buhay ngayon. Mayroon po tayong limang bagay ang dapat nating matutunan sa buhay na pipiliin natin ngayon para sa ating bukas. Una, Piliing mamuhay na maka-Diyos. Tulad ni Ruth, yan ha. Piliing mamuhay na may takot sa Diyos. And number three, piliing mamuhay kasama ang taong pinagpapala ng Diyos. Number four, piliing mamuhay bilang mapagmahal at mapag-alaga. Number five, piliing mamuhay sa plano ng Diyos sa usaping pag-ibig. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos. At sa muli tayo magkita-kita sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.